Hello! What's up, guys? <laughs> Kumusta po tayong lahat dyan, mga O F W? Kapoy, uy, bago ko nakuan. Katatapos ko lang matapos ang tinrabaho ko. So yan, kung nakikita nyo bakit ako may ganito sa mukha ko. Toothpaste to kasi very itchy kaayo akoang pimples. Hindi siya sakit pero very itchy. So dito butangan akong kuan. Kanang tawagan to, butangan ako toothpaste para mawala. So, ang ending karon, ayan, bago ra jud na human akong gilabahan sa washing. So, ako na siyang sanina. Naa pa ko'y second batch. First batch pa ni siya kay apil naman akong habol. So, unahon nako ni siya sampay. Kapoy, uy. Di lalim jud ang kuan, O F W mao. Maong kung mag-isip mo nga magkuan, mag-isip kayo na mag trabaho abroad, think twice, think more, think one million kasi kasi ang pagtatrabaho sa abroad is hindi para sa lahat. Para lang ito sa mga taong kayang, you know, yung malakas ang loob. Kasi minsan kasi yung mga amo natin, may mga ugali din na <laughs> hindi natin maintindihan. So, yung pagpasensya dapat nandoon, meron tayo noon. Yung kung ano mang sinasabi na nasasaktan ka, dapat, ano ba, labas sa kabilang tainga. Pasok dito, labas sa kabilang tainga. Para hindi ka masyadong maging depressed, di ba? At mostly, yung, yung ano, yung tawag ito, yung namimiss mo yung pamilya mo sa Pinas, na anytime gusto mong puntahan, gusto mong puntahan, pero hindi. Kasi syempre nasa malayo tayo, kaya think twice, okay? Mao ra to siya. Bye.